Nasa high alert status na ang Calbayog City matapos ang kaliwat kanang pagbaha sa syudad dahil sa low pressure area at shear line. Kasabay niyan, pinaplano na rin ang pagdeklara ng state of calamity sa Sarangani Province matapos itong yanigin ng 6.8 na lindol noong Biyernes. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Rumaragasang baha ang tumabad sa isang barangay sa Calbayog City. Umabot ng lagpas baywang ang tubig. Pinasok na rin ang mga bahay na siya namang nagpa-stranded sa ilan. Sa ilang kalsada gaya sa Magsaysay Boulevard, gutter deep ang baha. Kaya naman ang lokal na pamahalaan ng Calbayog City nasa high alert na. Sa Sarangani, labis ang pinsala matapos silang yanigin ng magnitude 6.8 na lindol nitong Biyernes. Gaya kina Ryza na gumuho ang tahanan at dumagan sa bagong biling sasakyan.
Nasa loob ako ng bahay, nakaupo. Tapos sa tabi ko yung apo ko na kumakain. And then nung naramdaman ko first time, tatlong baba, parang ganun ba. Tapos nung naramdaman ko yun, kinuha ko agad yung apo ko, lumabas kami. After that, paglabas na paglabas namin, yun na yung malakas na lindol.
Mabuti na lamang daw at nakaalis na rin pamoske ang mister na kapaparada lang ng naipit na sasakyan.
Yung wala na yung lindol, tinanong ko agad yung kuan ko, yung anak ko na kung andyan ba yung father mo. Sabi niya wala. Sabi ko, alhamdulillah, wala dyan. Safe tayo. Pagpasalamat natin sa Allah na talagang buo pa rin kami.
Lubos ding apektado ang bayan ng Glan. Sa initial assessment ng Local Engineering Department, aabuti ng 20 million pesos ang retrofitting ng munisipyo nito. Pero sa tanong kung may pondo ang LGU,
Wala eh. Kami sa munisipyo, for now, year end na kasi. Maliit lang ang calamity fund namin, 5%.
Pansamantalang ililipat sa gym ang lahat ng opisina ng munisipyo. Nagkaroon din ng bitak ang pantalan ng Glan. Kaya naman namahagi na rin ng food packs ang ACT-CIS Party List sa mga residente. Sa tala ng Provincial Risk Reduction and Management Council, apat na ang patay sa probinsya, tatlo sa bayan ng Glan at isa sa Malapatan. Kaninang umaga na-recover ang magkayakap na katawan ng mag-ina na natabunan ng gumuhong lupa sa Barangay Mudan. Kinilala ang mga nasawi na si Aiza Tagawalan at ang kanyang 7 taong gulang na anak na si Ira.
Landslide daw. Siguro mga 6 hectares yung gumo na lupa. Tapos yung bahay kasi andun sa baba. Kaya na daganan ng lupa.
Dahil sa mga pinsala, inaayos na ang pagdedeklara ng state of calamity sa buong probinsya.
Kinukonsidera natin kung makapag, say one of the requirements, so dapat two municipalities makadeclare ng state of calamity.
Para mailabas kagad ang budget, hopefully by summer nandito na, we can fix this. Kung anong kayang i-realign ngayon ng Congress bago maaprubahan, bago pirmahan, i-realign na para itulong dito sa tatlong lugar na ito, Sarangani, Gensan, and Davao Occidental.
Nag-ikot din sa mga nilindol si Vice President Sara Duterte na siyang itinalagang caretaker ng pamahalaan ngayong wala si Pangulong Bongbong Marcos sa bansa. Bago yan, binigyang linaw na rin niyang muli ang issue tungkol sa plano umano niyang pagtakbo sa 2028 presidential elections.
Hindi ko naman talaga ambisyon ng tumakbong vice president and lalong-lalo na ang president. Alam niyo naman lahat yan na sinabi ko noon na hindi ko gustong tumakbong president. Lahat ng ginagawa natin, we can only plan, but it will truly be God's plan that will prevail.
Para sa One PH, Reiniel Pawid, News 5.